Grupo ngayon ang nag-iingay sa harap ng Department of Environment and Natural Resources upang manawagan na mag-resign na nga po itong si Secretary Loyzaga at kasama pa nga po itong U S Ambassador na si Ambassador Romualdez. Bakit nga ba? Dahil umano'y may sabwatan na nangyayari at kasindikatuhan sa D E N R nakasabwat ang uh, ambasador ng Amerika na si Mister Romualdez. Nako po mga kababayan po natin, mukhang dumarami na ang uh, dismayado sa mga namumuno sa ating gobyerno. At kung titingnan nyo po mga kababayan ay hindi naman po sila mag-iingay kung wala silang ipinaglalaban. Ito po, panoorin natin ah, mga kababayan.
Resignasyon ng kalihim ng Department of Environment and Natural Resources upang hindi maimpluwensyahan ang mga ibang lakarin kaugnay sa mga pagnenegosyo. Partikular po itong ating uh, nakuhang dokumento na ito po ay tungkol dun sa Claver Mining. Ano po? Dahil uh, ang isa pa, ang isa pa na dapat natin
Claver Mining, ah. Claver Mining, ibig sabihin po ba mga kababayan po natin, pati itong uh, ambasador ng uh, Pilipinas sa Amerika ay nasasangkot sa isang uh, mining. So ito ba ay legal? Ito ba may kasindikatuhan? O ito ba may pangaharas na, na ginawa? Bakit sila nagrereklamo ngayon mga kababayan? Naku po, eh, palagay ko dapat din ipaliwanag ito ng pamilya Romualdez kung ano ang kanilang kinalaman dito sa Claver Mining at ano rin ang kinalaman ng uh, sekretary ng eh, ang uh, D E N R. So itong Secretary Loyzaga.
ay yung papaano itong si U S Ambassador, no? Uh, Philippine Ambassador to the United States, ano po, na si Ginoong Romualdez, ay para hindi niya maimpluwensyahan, ano po, yung kanilang posisyon. Kaya hinihingi namin ang resignasyon ng dalawang ito ni Ambassador uh, Romualdez to the United States at siyempre ang kalihim po, ang kalihim, ang kalihim po ng D N R. Ito po yung ating kahilingan. Ano po? At meron na tayong sulat na pinadala sa tanggapan ng uh, Malacanang ngayong mga oras na ito. At ganun din po ay papatatakan natin ng kalakip na sulat ang uh, ipinadala natin doon sa Office of the President ng ating uh, isinisigaw. Sigaw natin ng malakas. Resign! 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 One, two, three! Resign! Resign! Resign!
So tingnan niyo po ha, at uh, medyo marami-rami na ngayon ah, ang nag-iingay po at uh, talagang nananawagan na nga po sa ating gobyerno. Dahil uh, marami po yung naghihirap, isa po sa kanilang sinisigaw po dyan ay uh, kahirapan, at ang kanilang ini-emphasize po ay itong umano'y sabwatan nga po ng ambasador natin sa Amerika na umano'y si Mister Romualdez at itong si Secretary Loyzaga naman ng Department of Environment and Natural Resources. Mga kababayan po natin, kung ano man po ang kanilang pinaglalaban, sana po ay mabigyan po sila uh, ng uh, kasagutan. Kung ano man po ang kanilang nireklamo na inilapit po ah, sa Office of the President, dapat sagutin po. Kasi ang uh, mga ganitong klaseng event ay magpapatuloy po at hindi po ito nakakaganda para sa ekonomiya ng ating bansa. Bagkus ito po ay makakalala at posibleng uh, magpapatuloy ang pag-aatras ng mga investors. Dahil ang mga investors po ayaw yung mga ganitong klaseng kaganapan. So magdudulot uh, ito ng takot sa isang investors na pupunta sa ating bansa. So tandaan po natin, for the month of April nga po, mula sa report ng P S A ay uh, may nag-withdraw na nga po ng three hundred mahigit million uh, na investor sa ating uh, bansa. Yan po yung uh, halaga ng kanyang ininvest sa ating bansa. Pero binawi po ito, hindi natin alam kung ano yung kanyang rason, posibleng pangamba ah, ng uh, nangyayari ngayon sa ating bansa. Kung nakikita po natin, mayroon pa pong sigalot sa China. Ngayon, eh, nararamdaman po natin ang matinding opresyon, panggigipit, na kung sino man po ang uh, magsasalita laban sa administrasyon ay hindi binibigyan ng pagkakataon. Mapa-social media man, eh, kahit mga L G U po ngayon, ah, eh, talagang sinususpindi kung hindi sumusunod sa utos po ng nakakataas. At ganun din po yung nangyari kay Senate uh, President Zubiri. Ah, ang sabi niya nga po sa kanyang pinaka-statement ah, na na-failed siya sa pagsunod sa nakakataas. So, sino ba yung nakakataas po sa Senate President? Ah, kundi ang ating presidente. Ngunit ito ay dinideny naman po ng uh, Pangulong Bongbong at sinasabing wala siyang kinalaman, pero kalaunan ay inamin niya ah, na kinausap siya ni Escudero patungkol sa umano'y uh, pagbago or pag-change ng pamunuan diyan sa Senado. Dinideny man ito ni Escudero, pero ganun pa man ay wala na siya magawa dahil inamin na nga po ng ating presidente. So ito yung mga hindi pagsunod po sa mga sinasabi or kagustuhan ng namumuno ngayon sa administrasyon, lalo na po sa hanay ng mga L G U na nagkakaroon po ng uh, suspendido agad sila At ang uh, matindi pa, yung mga kaso na pinagbasihan ng kanilang suspension ay yung mga matatagal na. At uh, kahit yung reklamo kay Mayor Rama, ayon sa kanya, ay hindi niya nga daw alam na may reklamo pala sa kanya. Diba? Nagulat na lang siya na may suspension. Ayun pala, may mga umano'y empleyado ng uh, Cebu City Capitol na, at, na hindi daw nasasawaran. Diba? Dito naman kay uh, Gobernador Jubahib, ang matagal na na reklamo sa kanya ng isang uh, board member. Uh, nag-ayos naman sila, good good sila, pero nagulat siya na may suspension patungkol sa issue na yon. At kay Gobernador Mamba naman, ito po sinasite natin isa-isa para uh, ma-emphasize po natin kung ano po yung mga naging problema. So yung kay Gobernador Mamba naman, ang nakitang rason naman ng gobernador ay itong hindi niya po pagsunod uh, sa gusto ng ating uh, administrasyon at uh, pagkontra, hayagan na pagkontra sa pagpapatayo ng ilang EDCA site dyan sa Cagayan Province na nagdulot umano ng uh, pangamba sa ating mga kababayan na posible sila ang unang mapapahamak kung madamay po tayo sa gulo sa pagitan ng China at ng Taiwan. At ngayon, dyan naman sa West Philippine Sea na isa po sa ikinakatakot ng ating mga kababayan kung sakaling sumiklab po ang matinding gulo. Ito po ang kanilang panawagan. Gutom na Pilipinas, mahal na bigas, mahal na Pangulo. So, uh, malinaw po na ang panawagan ng taong bayan ay uh, pagkain sa hapagkainan, hindi gulo, hindi opresyon, hindi panggigipit. At ang pamimigay ng ayuda ay uh, at ang uh, ginagawa ngayon na investigation diyan sa House of Representatives patungkol sa umano'y kinasangkutan ng dating presidente na wala namang silang sapat na ebidensya at patunay, kundi haka-haka lamang. At isang nakikita po nating isang black propaganda para tuluyang uh, sirain po itong si P R R D na patuloy naman na nagsasalita sa mga event ng Hakbang ng Maisug Forum. Ngayon mga kababayan po natin, sino po ang masusunod? Nako po, may nabalitaan po tayo na si Mayor Basti daw. Pagkatapos nga po ah, tanggalin ang uh, thirty-five or thirty-seven na pulis uh, dyan sa Davao City, abay, mukhang susunod daw na isuspindi po itong si Mayor Basti. Nauna na po ang nasuspindi itong si Mayor uh, Alice Guo ng Bamban Tarlac. Ah, wala pang sapat na ebidensya pero sinuspindi na siya. Ang rason ay para hindi daw maimpluwensyahan ang nagaganap na investigation. So, yan po yung kanilang rason, pero <laughs> hindi natin alam kung ano pa yung mga nasa likod po dito. Kaya patuloy po tayo na magbibigay ng mga update po sa inyong lahat mga kababayan kung sakali man po ah, kung ano po ang uh, mga kaganapan na mainit ngayon sa ating bansa. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe, mag-follow para lagi kayong updated sa ating mga panibagong pasabog mga kababayan.